Kumusta mga idol? Good morning sa inyong lahat. Uh, September seventeen. Uh, maganda ang sikat ng araw ngayon. Tapos maaliwalas ang kalangitan. Pero malamig na. ten degrees. Nandito ako sa likod ngayon, tinitignan ko yung aking mga halaman kasi wala, <laughs> giniginaw na sila eh. Tignan nyo yung aking mga ano. Eto, pero may mga bunga pa siya. Tapos yung aking mga kamote. May mga talong pa ako dito kaso ano, hindi na sila lumalaki. Parang malamig na kasi. Yung aking alugbati, yan, ang lalaki ng dahon. Mga September, end of September, wala na to. Mamamatay na to mga. Tingnan nyo yung aking upo. Iba na yung itsura kasi ano na, malamig na kaya hindi na lumalaki ng maayos. Pero meron akong ano dun, oh, yung gagawing binhi, yung malaki kung nakikita nyo. Doon siya. Yan yung gagamitin ko sa susunod na taon. Tapos yung aking ampalaya, ala, may mga ano pa, may mga paisa-isa pang bunga. Tapos yung aking upo doon, ayun, mayroon pang dalawa doon. Hahabol pa yan. Tapos <clears throat> yung aking uh, utong kung tawagin sa ano, mga Ilocano. Pwede pa. Yung sayote ko, hindi na siya nakahabol, hindi na munga. Pero marami akong nakuha dito ah, na ano, gulay. Yan. Mga sili. Siyempre, magaganda pa rin yung ano nila. Ayan, yung aking mga ano, kamatis. Ayan. Pero okay naman. Sulit naman kahit papano. Ah, dahil magwi-winter na. Matagal pa naman, mga two months bago mag ano talaga. Pero this uh, end of September, malamig na. Baka mamamatay na itong mga garden natin. Kaya Puputulin ko na lahat. Tapos sa susunod na taon na naman ang ano, sa winter, mapo-frozen silang lahat. Yeah. Okay, hanggang sa muli guys. Share ko lang yung aking ano, uh, backyard garden. Baka naman kung ano, bago ka lang sa aking channel, uh, subscribe ka naman dyan, kabayan, or uh, mag-comment kung taga saan ka para alam ko kung saan nakarating yung aking video. Uh, Ilocano ka man, Bisaya, Tagalog, o ano, comment and yeah, share. Hanggang sa susunod ulit.